Hello, hello guys. For today's video, pag-uusapan natin kung paano nga ba magpadami ng followers. Okay? Actually, merong dalawang paraan ng pagpaparami ng followers. Una, uh, yung pinaka-organic talaga. Okay, pinaka-organic. Uh, kailangan mong mag-upload ng mga magagandang content and pag nagkataon na mag-viral, meron kang magba-viral na video, uh, automatic yon, madadagdagan talaga kayo. Makakahakot ka ng mga followers mula sa nag-viral mo na video or reels. Okay? So that's the first one. Pangalawa is sa pamamagitan ng pag-follow to follow sa ating mga kasamahang content creator. Okay? Uh, sali kayo, join kayo sa mga live. Uh, gaya ng ginagawa ko sa live paangat, uh, talagang makakakuha ka doon ng mga legit na followers. Okay? Sila yung tutulong and talagang sasamahan ka nila sa pag-angat ng iyong bahay. Okay? Please do share this video, guys. Salamat.